Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallarisgarden. Ang share ko naman po sa inyo ngayon ay kung ano yung dalawa na ayaw na ayaw ng bougainvillea ngayong maulan. Maulan kasi dito sa gawin namin. I-share ko sa inyo yung ayaw na ayaw ng bougainvillea. Kaya lang, ayusin ko muna ito. Sakto nandito. Ito yung ano, Christina. O, di ba Christina? Alam niyo pagka yung Christina, ganito ang bulaklak niya. Yan, ang ganda. Pero kung minsan, merong ano, nagmamaliw siya, lumalabas yung ganitong kulay, ayun no. Ay, ito dapat tanggalin na natin para hindi na dumami. Eh, tatanggalin na natin yung ganito. Ito, wala na siyang batik, di ba? Ayan. Ganda ng bulaklak nito eh. Kaya lang ano, kulang na kulang na rin sa lupa. Dagdagan ko na yung lupa para gumanda siya. Ang ganda rin talaga mamulaklak ito. Ayun, madaming mamulaklak. Marami na siyang ano, buko, pero may malalaki pa siya. Di ba, maganda na. Dagdagan pa natin ng lupa. Wala naman tayo masyadong tatanggalin na sanga kasi okay pa naman siya. Ito pa yung isa. Ay na. Ayusin ko na din. Medyo lumalaos na yung bulaklak niya. Babawasan na natin ng konting ano, sanga. Yung mga pinagtapusan ng bulaklak. Konti-konti lang. Ito pwede nang tanggalin ito. Nasa baba. Ayusin ko lang sandali ito.
Sa mahaba, pwede na natin tanggalin ito. Yan, okay na. Yan. Ganda na yan. Bago tayo pumunta sa topic natin kung ano yung ayaw na ayaw ng bougainvillea ngayong, lalo ngayong tagulan. Maulan kasi dito pero namumulaklak na, nag-umpisa ng mamulaklak. I-update ko muna kayo dun sa mga nagawa natin noong isang araw, kagaya dito. Yung binawasan natin ng lupa, ayan o. Hindi ko na siya nililim. Medyo siguro yung mga iba ay kinakabahan, lalo dun sa ano na baka mamatay kasi nagbawas tayo ng lupa. Hindi naman binawas na lahat. Ito na, fresh na siya, di ba? Ilang araw pa lang naman kasi. Pero maganda na, di ba? Kasi kung masisira naman niya, malalanta. I-update ko kayo. Alam nyo, ito pa. I-update ko kayo dito. Yung nilagyan natin ng ano, ng saging. Hindi ko pa inabunuhan ng ibang abono yan. Yun lang. Tingnan nyo, ang daming bulaklak. Kaya lang eh, baka kung yung iba sasabihin hindi totoo, pero totoo. Makita nyo doon sa video ko na ito, talagang walang kabulaklak ito, halos panay sanga lang. Pero nakita nyo, oh, nagsipamulaklak na. Ang daming mga buko-buko niya. Nag-uumpisa na siyang mamulaklak. Ayan. Ang dami dito. Oh, talaga nakakapagpabulaklak din. Pero hindi naman masyado ko nare-recommenda. Mas madali pa rin gamitin yung triple 14. Pero totoo na makapagpapabulaklak siya. Ito yung resulta na talagang ano, namulaklak siya. Ayan yung inayos na natin. Ito naman yung niripat natin, nilagay natin sa bonsai pot. Oh, di ba? Okay din. Fresh na siya, wala nang naglanta. Ilang araw pa lang yan. Di ba? Ngayon may kambal na tayo. Ito na. Pag nagtagal-tagal, ganito na yan. Maganda. Magandang ipat ito eh. Mahisipag siyang mamulaklak. Pero yung bulaklak niya, pagka kasi maulan, halos hindi natin makita yung talagang kulay niya. Nagpe-fade na siya. Pero pagka mainit, ito yung nasa itaas to. Tingnan, ganda.
Talaga na yung mga bougainvillea pag maulan, hindi natin mapalabas yung talagang kulay niya. Sasabihin ng iba, iba naman yung nabili nila pero hindi. Siya, hindi lang lumalabas yung talagang kulay. Yung ayaw na ayaw ng mga bougainvillea, lalo na ngayon eh maulan, yung ganitong crowded. Ayan, may bulaklak-bulaklak din siya pero mapapansin ninyo na ano, nagkakalbo siya. Nagkakalbo, nalalaglag yung mga dahon, mga ganyan. Dapat may allowance ito kasi malalaki na. Hindi bali kung yung maliliit, pwede dikit-dikit. Ito, tabi kaya tayo dito. At saka kumisan pagka ganito karami, mahirap ang linisan, di ba? Mas maganda kung nahahanginan siya. Eh kasi ito, nilagay ko dito ito, maliliit pa ito, ngayon malaki na. Aayusin ko na rin ito. Kaya nasabi ko sa inyo na hindi maganda yung ganito. Pag-iwalayin ko na lang sila. Pero pagka maliliit pa, pwede. Makita nyo dito. Pero pag maliliit, pwede pa. Dikit-dikit. Ayan. Ito yung pinakita ko din sa inyo dati na hindi, ano, ipinainit ko na yung galing doon sa liliman, mga bagong buhay. Naka-recover na siya. Ito na. Ay, video ko rin sa inyo ito eh. Nilipat ko dito yung bagong gawa na ano, patuntungan na ginawa ko. Ganito na siya ngayon, malalaki na yung mga dahon niya. Yung iba eh, namumulaklak na. Ayan, nag-umpisa na silang mamulaklak. Ay, naka-direct sunlight sila. Ito naman sa mga malalaki, ito ang ayaw na ayaw niya, yung malilim. Kasi nasa ilalim ng puno ito, yan, no? Hindi namin nababawasan ng mga sanga. Hindi siya mamumulaklak, hahaba lang ng hahaba yung mga sanga niya. Eh, kuha nito kasi, hindi bali humaba yung sanga niya, kung minsan dito kami nagpuputol ng pantanim. Parang mother plant siya. Pero makita nyo na ano, mahihirapan siyang mamulaklak pagka nakalilim na ganyan sa mga kahoy na ganyan. Hanggang dito walang bulaklak na. Pero yung mga nakabilad ko na bougainvillea, ayun no, sa gabi doon, mapapansin natin na may mga bulaklak. Ayan oh. Maraming bulaklak doon. Pero dito kasi nakalilim ito. May puno kasi malaki dyan sa tapat natin. Ang dami ng dahon nalalaglag na ganito. Araw-araw naglilinis. Pag hindi mo nalinisan, ang dami <laughs> nalalaglag. Ayan oh. Pero ang dami niyang sanga na mahahaba. Ayan. Pwede natin na mag-cuttings. Tatanim natin. Hanggang dito na lang ang video ko na sana kahit pa paano may matutunan kayo sa mga ginawa ko. Maraming maraming salamat.